Jingle bell, jingle bell. Mami, bulungan mo, di niya maririnig.
Kanta kang Jingle Bell.
Hindi ko alam, ah. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Uwat kan inisturay kahit bente. <laughs> Ito na, ito na ang Paskong masaya.
Be, may presyo.
Dahil ako'y namamasko sa inyo. Hey! Hindi na ako tuloy, Mama. Pasko, Pasko na naman. Hindi ko na alam ano pa. Malapit na ang Pasko.
Nangumpos na.
Ako'y namamasko. Wala na. Hiningal na ako, ma. Pasko.
Paksiw.
Ako'y nababasko. Kung sino ay magbigay sa akin ngayon Pasko. Wala na.
Dead ma. Dead ma si Nene.
Biyaya nang gagaling sa iyo. Dahil ako ay mamabasko hanggang sa bagong taon.